Ang mga kwelang wishes nyo, tutuparin ko dito lang sa Wish Upon a Horse. This week, hindi lang isa kundi wish ng marami ang matutupad. Kumalat kasi ang mga tweets at nagtrend pa ang request na makachikahan at makilala ko ang isang bagets na kilala bilang si Maki Becky. Si Maki Becky o si Mark Joseph Lopez ang bida sa kumakalat na video kung saan todo pa-cute siya sa pagsasayaw ng favorite kong Guyomi. Pero ang sana'y patweetams na video lang, nagkaroon ng nakakalokang ending. Feel na feel pa ni Ateng ang pagpapasweet, girl na girl at nakawig pa. Biglang dumating si Fadir, caught in the act si Bagets.
Andun sila Mikay sa labas. Nasa labas sila Mikay. Andun sa labas sila Mikay.
Awkward! Tulad ko, marami ang natawa at naloka kay Maki. May mga gumaya na rin sa kanya at maging si Mikay, pinaghahanap na rin ng bayan. Kaloka! Kaya naman ngayong gabi, makakaharap ko na ang pinag-uusapan ng lahat. Please welcome the newest online sensation, Maki Becky!
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자란 말도 좋지만 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요.
<laughs> Ang arte! Tatay.
절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 1 더하기 2는 2 더하기 2는
Naku, sino yung tatay mo?
Pa, si Mikay nasa labas!
<laughs>
Pa, si Mikay nasa labas! Pa, si Mikay nasa labas!
Yes! Si Maki Becky! Hi! Gandang gabi sa'yo.
Good evening po.
Suot mo natin yung wig mo.
Ay. <laughs>
Alam mo, nung napanood ko to, kala ko babae siya talaga. Nalaman ko lang na bading nung, ang arte mo!
Thank you po.
<laughs> Dito ka nga, nakakatuwa ka at ang dami mong napasayang tao dun sa video na ginawa mo na nag-guidogi ka.
<laughs>
Diba? Kasi nagigiyomi ka muna, pero parang napunta sa ano, sa doggy dance yung ano.
Opo, kasi nahuli po ako ni Papa, hindi ko po talaga inaasahan yun. Bigla siya pumasok ng kwarto, tapos pagpasok niya, sabi ko, "Pa, nasa labas si Mikay. Nasa labas si Mikay." Kasi wala na, kasi pag ikaw po yung nasa sitwasyon, talagang magugulantang ka rin.
Ang arte!
<laughs>
<laughs> Nakakatawa naman kasi talaga. At nung ginawa mo yun, talagang kumalat na sa social networking, sa Twitter, sa Facebook, kumalat yan at ang daming nakapanood, ang daming na nakakakilala sa'yo. At hindi lang sa'yo, na bit-bit mo pa sa kasikatan mo si Mikay.
Opo.
Ang dami na nagtatanong, sino ba si Mikay? Sino ba yung nasa labas na si Mikay? Pwes, ipapakilala namin sa inyo ngayong gabi dito sa Gandang Gabi Vice, yung tatay na gumulat rito kay Maki Becky at si Mikay mismo. Halika na rito, ayan si tatay at saka... Ayan naman pala si Mikay. <laughs> Eh, kaya naman pala Mikay. <laughs> Ano pong pakiramdam na may tama yung mga anak nyo? <laughs> Si Maki Becky at saka si Mikay. Si tatay muna. Tatay, ano pong pangalan ni tatay?
Arturo po.
Ano po?
Arturo Lopez.
Arturo Lopez. Oh, si Tatay Arturo. Ano pong unang naramdaman nyo nung napanood nyo yung video?
Wala. Wala, natawa lang ako pagkatapos sabi ko sa anak ko na babae, mas maganda pa yata yung kuya mo eh.
Oh, naka... Tiri ay! Ikaw naman, Mikay! Nakakaloka! May bago ng teleserye sa Pilipinas ngayon. Nasaan si Mikay? Oo, Mikay, sikat na sikat ka. At ito ang unang pagkakataon na makikita ka ng madlang people. Kamusta ka, Mikay?
Okey naman po.
Okay. Alam mong sikat na sikat na sikat ka na rin?
<chuckles> Hindi po, kasi po ano, hindi naman po ako kasama dun sa video, eh, napasama lang yung pangalan ko dun.
Eh, di ba, hindi nga maganda yung ending, ba't in-upload mo pa rin?
Kasi ang dami pong nagre-request ng Giyomi ko, sabi ko, bakit hindi ko i-try i-upload? Tapos in-upload ko na,
귀요미 귀요미.
May tama siya, no, Tay? Dito ka sa tabi ko, naaliw ako sa'yo. Kakausapin muna kita kasi bukod dun sa Giyomi mo na in-upload na video na yun, ang dami talagang natuwa. Pero meron ka ring in-upload na mga videos na marami ring hindi natuwa. Diba? Anong mga videos yan?
dalawang video pa lang po in-upload ko, yung Giyomi ko po, tapos yung prank call po.
O, anong ginagawa mo dyan sa prank call?
Sa prank call po, nag-start siya, tumatawag ako, tapos ang tatawagan, yung mga may clinic po akong natawagan, tapos
Ano yung mga tinatawagan mo? Yung mga... Basta tumatawag ka sa kung saan-saan.
may, tapos yung opo, tapos,
Tapos pag sinagot ka nila, anong ginagawa mo?
pagtitripan po, halimbawa, sasagot, hello? Sabihin ko, hello? Sabihin niya, ano po yun? Sabihin ko, bukod sa mukha mo, ano pang problema mo? Tapos yun po, tapos sunod-sunod. Pero sa ginawa ko pong hindi po ako nagmura, talagang nan-trip lang po talaga.
Oo.
Marami pong natuwa, pero mas marami hanggang sa ngayon yung mga ayaw doon sa
So ano namang na-realize mo after nun?
dapat walang masamang magpasaya ng tao. Dapat alam natin yung limitasyon ng mga ginagawa natin.
Correct. So huwag mo na lang uulitin, di ba? Mas maganda yung kinatutuwaan ka kaysa kinabibisitan, di ba?
Apo. Tama.
Bongga. Pero sa ngayon, natabunan na yung negatibong yan na napunta sa'yo. Positibo na ngayon dahil marami kang napasaya sa Giyomi. Ganyan mga uri-ulit ng videos ang i-upload mo.
Thank you. Thank you po.
Ngayon, gusto ko gawin naman natin ang sabay-sabay. Tatay, sumama ka na. Sikat na sikat tong Giyomi, tatay, day. O, alika, ituturo mo ngayon kay tatay yung Giyomi.
Hindi ako marunong sumayaw.
Tapos, kay tatay mo ilagay yung wig, tapos tingnan natin. <laughs> Tabihan mo si tatay. Tatay, dito ka po sa gitna. Mikay, diyan ka sa gilid. Mikay, nakikita mo ba kami? <laughs> Ituro mo kay tatay. Yung gitna, yung chorus na ha. 1, 2, 3, go.
1 더하기 1은 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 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 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도
Ganito.
O, yun tatay dila.
귀요미, 6 더하기 6은 귀요미.
Yes! Thank you so much. Tatay, maraming salamat po. Maraming salamat, Mikay! At Maki Becky, salamat hindi kasi maganda to dahil nakakakita tayo ng isang masayang pamilya, di ba? Bakla at ama na magkasundo ang nagmamahalan. Kasi di ba, parang lagi na lang natin naririnig na pag yung bakla, kailangan binubugbog ng ama. Yun na lang lagi yung alam nating istorya. Hindi na uso ngayon yan. Uso na ngayon yung tatay at saka yung anak na bakla ay magkasundo, nagmamahalan at nagsusuportahan sa isa't isa. Palakpakan naman natin sila. Yes! Dahil marami kang napasaya, ririgaluhan kita. Bibigyan kita ng GGV is my vice shirt. Sana sa susunod mong video, suot mo na to. At syempre, bibigyan din kita para makapag-upload ka pa. Magagamit mo kasi itong telepono na to na para makakuha ng video tapos i-upload mo. Ayan.
Thank you.
Bagong cellphone para sa'yo. Thank you so much! Okay. Maraming maraming salamat. Palakpakan niyo naman si Mikay, si Tatay Arturo, at syempre si Maki Becky. Para sa mga TFC subscribers na gustong mapanood ang episode na ito, log on to www.tfc.tv. At eto pa ang GForce Project 2013.